Ako bayan! Ako po ang na anak po ni Sen. Dante Marcoleta ang tinaguriang pambansang simangot <laughs> na lalo naman ngayon ay talagang sumisimangot dahil sa mga nangyayari ngayon Kung siya eh ganito kalalim ang kunot mas lalong lumalim ang kunot niya sa noo dahil sa mga pinagganagawa ng administrasyong ito sa ating mahal na Pangulo Sino mo sa inyo dito Ang nabudol hey, Malamang karamihan sa inyo dito Ay nabudol Noong 2022 Noong yes. nagkaroon ng BBM-SARA Tandem Unity Akala natin kung akala natin si BBM will redeem their name because for 37 years ay sinira ng kanilang mga kalaban sa politika. Sabi nila never again. 37 years silang sinisira ng mga kalaban. So sa amin sa ating paniniwala siguro naman pagbubutihin ni Pangulong Bongbong ang kanyang pamumuno. 2022, lumipas ang anim na taon. Nagaantay ako. 2023, nakanganga pa rin ang mamamayang Pilipino. Ano na, President Bongbong? Nag-isip ako, baka naman naghahanda pa. Baka naman naghahanda pa ng kanyang pinakal matindi na launch at paglilinis ng kanyang pangalan. 2024 at ngayon 20, 2025 na, ano nangyari sa bansa natin? Masasabi nyo, ng Pilipinas ay mas magandang kalagay ngayon kaysa noon, panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte. sa huling survey po, 61% ng mga Pilipino, inaamin ni sila, inaamin nila na sila po ay mas mahirap ngayon kaysa noon. Tatanungin ko kayo, mga kababayan Pilipino, kaya niyo pa ba bang tumagal na tatlong taon? Kaya niyo pa ba, ba ng tatlong taon na panibagong paghihirap Akala kasi niya, popular siya nung nanalo siya ng 2022. Hindi niya alam, nanalo lang siya dahil siya ay umangkas kay Sara Duterte. Hinihintay natin ano bang gagawin niya sa bagong Pilipinas. Yung pala, naging mistulang bagoong Pilipinas. Akala ko may gagawin siya para sa ating bansa. Wala namang pala. Mas gusto niya lang palang namamasyal. Nanunod ng Formula One Grand Prix Racing sa iba't ibang bansa. Ano ba naman ito? Ito ba ang gusto natin na pangunong? Akala siguro niya, eh, 2022 nga eh. Nanalo ko. 37 years nang sinira. Ang pangalan ko, inanalo eh, pa rin ako. Dadaanin ko lang ito sa magandang marketing at social media. Makakabalik na naman ako. Tama ba yun? Papay pa tayo mga Pilipino? Madadaan pa sa social media pag nagugutong na ang mga Pilipino? Hindi siguro. Matalino ang mga Pilipino. Okay. Sorry, I'm carried away, am. Ang sasabihin ko lang po, gano'n man kadilim ang panahon ngayon, hindi ik ang masama hanggang sa dulo. Sa huli, magtatagumpay ang katwiran at kabutihan. Maniniwala ba kayo na sa dulo ay lalaya din ang ating pinakamamahal na Pangulo ng Bansa na si Pangulo Duterte? Ako po, hindi lang isang sifling mamamayan, nananawagan po sa mga kawani ng gobyerno, sa mga pulis na nagbabantay sa atin ngayon, at sa mga kasanduluhan, kasanduluhan ng Pilipinas. Your loyalty belongs to the country and the constitution ipaglaban nyo ang kapakanan ng bayang Pilipinas. Itaguyod nyo ang kapakanan ng mamayang Pilipino. Magandang gabi po sa inyong lahat at maraming salamat po. Maraming maraming salamat ang uh, ginoong Paolo Marcoleta sa mga sandali ito isa pa sa mga supporter ni Tatay Digo ay Mangusap sa atin tawagin na natin si Binibining Kathy Pina Magandang gabi Magandang gabi po Maraming salamat po sa pagpunta nyo dito bilang suporta sa ating mahal na President Rodrigo Roa Duterte Dalawa lang po ang gusto ko sabihin. Kasi ako po ay biktima also ng adik. Hindi ko po maintindihan na kung bakit ang ating mga leader or yung iba ang pinaglalaban is yung mga kriminal at adik. Bakit po hindi nila ipaglaban din yung mga katulad kong biktima na mga adik. Hindi ko sinasabing ang pagpatay ay tama. Wala akong ganun. Pero sinasabi nilang may due process dapat nung no pinili na magkaroon daw ng sinasabi nilang EGK. Bakit ho? hubang dalawang taon o limang taon na naghahasa ng isang drug addict nagkaroon din po ng due process? Hindi, di ba? Yung ordinaryong mamamayang Pilipino, istudyante, nagagraduate sa kolehiyo, pinatay ng addict, may due process? Wala, ni, So kaya kayo dyan, kayo, nang sinasabi nyo, you are after for human rights. Tigilan nyo po kami. Kasi kung human rights, mas binibigyan nyo ng pansin yung mga biktimang bata, kababaihan, at mga biktima ng pinapatay ng mga drug addict at nasirang buhay ng mga drug pusher and dealers. Hindi nanginginig mo kasi pag kayo, alam nyo, kapag kayo po ay biktima, hindi nyo alam sa nang gagaling yung galit. Kasi hindi ko maintindihan bakit mas binibigyan ng pansin nila ang mga kriminal. Eto po yan. Nung naging adik po kayo, yung pamilya nyo, kamag-anak nyo, choice nila yan. Yung nagbenta sila ng droga, choice nila yan. Yung naging drug lords and drug dealers sila, choice din nila yan. Pero yung mga naging biktima na ng mga yan, ng drug dealers, ng drug addicts, at drug pushers, Kasi napakapeke. This is not about human rights. This is a political assassination. Kasi kung kapati kayo at talagang confident kayo na ang literato nyo ay nasa tama at okay, hindi kayo manggigipit ng tao. Alam nyo, ang naaayon na mabuting leader ay hindi magkukos ng gulo. Ang leader na talagang ang malasakit is eh, sa mamamayang Pilipino ay hindi magbibigay ng pasakit. Yun lang po. Maraming salamat. Maraming salamat, Binibini Kathy Binag! Talagang galit tayo sa mga adik at mga pusher, mga drug lord. Galit tayo sa kanila dahil sila nagpaparami sa mga bangag. Kaya yan ang nilabanan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa mga sandaling